Di ka makakaalis dyan. <laughs> Uy! Nag-text yung boyfriend mo. Papunta na daw siya. Sasalubungin ko lang, ha? <laughs> Diyan ka lang. At pagkatapos ko siyang patayin, ikaw naman ang dadalhin ko sa langit, ha?
Hayop ka! Walang hiya ka!
Ano ba talaga ang nangyari? Paano na-involve dito si Jem?
As it turned out, si Jem talaga yung supplier dito sa school. Si Anika, she was just a user. Nadamay lang siya. Alam mo, dirty business talaga yung drugs eh.
So may kinalaman rin ba dito si Vic at Bill?
Vince. Vince tunay kong pangalan. Yung kasama ko, tunay na pangalan niya ay Will. Pulis siya.
What? Ano kayo? Undercover?
Oo, Jade.
Ha? May alam ka rin, Faye?
Oo, pero secret lang ha.
Sana magpaalam ni Will kaso asikasuhin lang siya sa Maynila.
Oo, Vince. Naiintindihan namin. Tapos na rin naman yung job mo dito eh.
Kikita pa naman tayo, di ba? Kukontakin ko si Vice, baka may racket siya para sa amin ni Lee at Val.
Sige, peace. Vince, salamat sa tulong mo ah. Hindi man naging maganda yung ending, pero at least natigil na yung bentahan ng pimple patch drugs dito sa school.
Salamat din sa pagtulong niyo. Faye. Jade. O paano? Una na ako ah.
Hanggang diyan ka lang, Tonyo. Ibaba mo na yung baril mo. Sabing ibaba mo na yung baril mo eh!